Ay. Anong mensahe ang kailangang marinig ng mga Aries sa period na to? Pwedeng nangyayari na itong magiging reading natin o mangyayari pa lang. Kung hindi man para sa inyo itong magiging reading natin, eh di baka para sa someone na malapit sa inyo o sa someone na kakilala nyo mismo. Baka may lumabas na gender mamaya, gawin nyo na lang energy, masculine at feminine energy. Pwede rin naman na huwag nyo nang pansinin ang gender. Hindi ko masasabi kung anong magiging reading, kung positive ba o negative. Depende sa kung anong mapipick up kong energy. Walang masama kung papanoorin ang Sun, Moon at Rising sign. Kasi baka alin man sa mga yan ay mag-resonate na sa sitwasyon nyo. Alamin natin bakit may The Tower. Justice. Page of Pentacles. So, inalam ko kung ano ba yung The Tower. Kung negative ba yun o positive. Well, ang dating sa akin, mukha naman siyang positive. So, more like may transformation or sudden change na maaaring mangyari sa period na to. Ano siya eh, mabilis. Unlike yung death card na slow. Ito ano eh, parang na-shock yung iba sa inyo o na-surprise na hindi nila inakala na posible pala to itong sasabihin ko. Kasi may justice dito eh. Tapos Page of Pentacles na para bang mare-rewardan yung iba sa inyo. Reward, award, regarding career. Kumbaga deserve ng iba sa inyo Na magkaroon ng kapalit yung effort ba? So again, kasi may Page of Pentacles tayo dito. More like business to, career money, na pinaghirapan, kaya may balik. Okay? So pinagpaguran, kaya deserve. Doon na papasok yung justice. Dahil pinagpaguran, deserve nyo na magkaroon ng kapalit yung effort. So, ibig sabihin, whether nangyayari na to o mangyayari pa lang, magiging busy ang iba sa inyo. Parang all of a sudden, magiging busy. Ngayon, nandito yung strength. Ay, wait lang, ba't may hanged man doon? Nandito yung strength card na magiging matapang, strong. Ang iba sa inyo sa kabila ng mga pagdaraanan nila, syempre, walang madali sa mundo. So, expect natin na may mga challenges na maaring kaharapin ng iba sa inyo. Ngayon, may hanged man kasi tayo. Wait lang. Ganda nung sinabi ko kanina, pero may hanged man tayo. Oh. Magician. So, inalam ko na kung negative ba o positive yung hanged man. Nandito naman yung magician. So, ang dating sa akin, ano to eh, magiging sacrifice. Ito, magician, manifestation. So, yun na yun. Yung sinasabi kong mga challenges, nakakaharapin syempre, walang easy success. So, more like, may mga kailangang i-let go, i-release, i-sacrifice ang iba sa inyo para makuha itong Justice at Page of Pentacles. Reward award. Like promotion or big amount of money. Ganun ang dating. So, para makuha yung Justice at Pentacles natin, reward award, big amount of money, kailangan mag-sacrifice. Ngayon, magbubunga yung sacrifice at nandito ang The Magician na may kinalaman sa manifestation.
So, kung ang minamanifest ng iba sa inyo ay magkaroon ng magandang income, magkapera, o ma-promote, o anything na may kinalaman sa opportunity regarding money, o career, business. So, asahan natin ang good news. Okay? Sa period na to, basta may effort. Kasi kung walang effort, kasi kailangan nga ng sacrifice eh. So, kailangan nyo mag-effort. So, kung mag-effort, edi may reward, award, may result. May good result na maaaring mangyari. Ngayon, career money naman. Reading yon, di ba? So, di siya love reading. Dahil hindi love reading, wala tayong clue. May mga clue kasi akong ginagamit. Pero pag love reading lang yun para malaman natin yung partner. So, dito na lang tayo. Ano pang masasabi nito? Maaaring magdugtong ang kwento, maaari ring hindi. Tingnan natin. Seven of Pentacles, wala naman nun eh, di ba? Walang ganun kanina. Four of Wands at Five of Pentacles. Hindi sila magkarugtong. Walang umulit eh. Nabahala ko dito. Pero tingnan natin, ano to? Direction. Ano ang direction dito? Kasi maganda naman to. Oh. Ano tong baliktad na Seven of Pentacles? Oh, abundance din palang Four of Swords, oh. Sabi dito. Hindi ko nakala. Akala ko siyang abundance ay Empress. Ano pa ba mga abundance card? Ten of Pentacles. King of Pentacles. Ace of Pentacles. Ano pa ba? Wheel of Fortune, etc. But anyways, abundance card din pala to. Four of Swords. Eh, ano to? Seven of Swords, oh. Pero baliktad siya.
So, ang dating sa akin, baliktad kasi yung ano eh. Seven of Pentacles. Na para bang nasayang yung pinaghirapan. Doon na siguro papasok yung abundance. Nasayang yung abundance? Bakit ganoon? So, bakit nasayang yung abundance? Meron tayong Seven of Swords. Baliktad. So, paano nasayang? Due to maliciousness, like na-scam, or naloko. Ganun pa rin naman siya eh. Kahit na magumano. Parehas pa rin silang ano, nalinlang. Whether ganyan o ganun. Case to case basis. So, ang dating sa akin, may na-click yung iba sa inyo na something, whether ginusto nila or by accident or hindi nila inakala na yung na-click nila ay magli-lead sa kapahamakan. So, ganun eh. Parang nanakaw ba? Nanakawan ng pera. So, doon na papasok yung abundance na nasayang doon.
Or sabihin natin may pinagkatiwalaan ng iba sa inyo. Ayun. Hindi nila inakala na pag nanakawan sila, tapos ang ending, nalaman ng iba sa inyo na yung pinagkakatiwalaan nila ng pera, like bank account, ayun pala ang kumuha. So, nagkaipitan na kaya nag-confess. Maraming pwedeng case, pero kasi may ano tayo eh, home. So, pwedeng anak ang nagnakaw ng pera, or kapamilya, relative, kasama sa bahay. So again, ang dating sa akin, nasayang yung pinagpaguran dahil nawala. Nawala yung abundance, more like nanakaw. Or mabuti naman daw ang intention kaya lang pumalpak. May suggestion yung tao tapos hindi nag-bloom. Sabihin natin business daw. Mag-invest daw siya ng pera dito sa business nila. So more like collaboration yun nangyari. Pero magkapamilya sila eh, magkadugo. Basta ganun. O magkakilala, nasa iisang community lang. Na yun nga, business partner sila. Tapos, hindi na nabawi yung na-invest kasi nga nalugi. Pwedeng ganun. Or niloko yung bida natin ng business partner niya. Kaya yun, nag-lead dito sa Five of Pentacles na may kinalaman sa poverty, loss of money. Ayun pala nakalagay. Poverty, loss of money, hardship, loss of money, loss of position, lack of resources. Ayun. Karoon ng financial issues dito, in short. So, beware. Beware sa anything na may kinalaman sa business proposal or literal na money nyo. Kasi nga, baka mawala or manakaw. So again, sino yung pwede nating pagbintangan dito? Kapamilya? Kadugo?
Kakilala. In a way na kapitbahay, kung yun yung business partner. Or ka-community, ka-barangay, ka-street, ano ba? Ka-city. Parang joint account sila eh. Pwede rin ganoon. Na pwedeng ma-access yung pera ng ibang tao dahil joint account nga. Or, ewan ko kung paano nangyari, basta ganon. Kapamilya, kadugo, kapitbahay, kakilala, kamag-anak, ka-community, kabarangay, ka-street, ka-city, basta yon. Kung yung mga taong yon ay pwede maka-access ng pera ng iba sa inyo, like bank, or mag-alok sila ng anything na may kinalaman sa business, i-reject nyo na. Para hindi na matuloy itong bad prediction natin. Kasi ano eh, kung business to, ayun, malulugi or tatakbuhan sila. Tatakbo yung pera. Na parang naging scam tuloy. Diba ano nang dating dito, oh. May isa pa akong naisip, nakalimutan ko naman. Ano nga ba yun? Nalugi na scam. Ano ba yung isa? Utang. Umuutang dito. Or investment to. Nalalago kuno. Or loan, paluwagan. Tapos, ang ending, hindi na nabawi yung pera. So, beware sa mga pinagsasabi kong yon. Ganun ang detalye dito. Anyways, di rin siya love reading. Kaya, mag-end na tayo dyan. Nakalimutan ko, live stream nga pala to. Hindi to pwedeng magtagal sa 15 minutes or else matagal siya ma-upload. Kaya mag-end na ako. Although may mga cards pa ako dito, pero nakalimutan ko nga na live stream nga pala to. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.